Naglabas ng abiso Metropolitan Manila Development Authority kaugnay ng mga ipapatupad na paghihigpit para sa mga motorista sa kasagsagan ng peace rally dyan sa bahagi ng Quirino Grandstand na pangungunahan ng grupo ng Iglesia ni Cristo, kung saan may ibang mga religious groups na rin ang nagpahayag kanilang kagustuhan na makibahagi sa naturang aktibidad, kasama na itong Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Layunin ng abiso ng Metropolitan Manila Development Authority na matiyak ang kaayusan sa sistema ng daloy ng mga sasakyan sa kabila ng inaasahang milyong katao na darating sa naturang aktibidad. Layunin din ng naturang hakbang na mapigilan ang anumang build-up ng mga sasakyan, kaya naman one lane lamang ang ipapatupad na papahintulutan na makaparada dyan sa gilid ng kalsada. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Don Artes.
Although i-allow natin yung street parking, one lane lang po. So kung three lanes po yung karsada kung saan sila inallow or two lanes, dapat isang lane lang ang sasakupin. Hindi po pwedeng sakupin yung buong karsada na wala ng ibang makakadaan. So anyone na magba-violate po noong rule na isang lane lamang ang sasakupin ng parada, ay i-issuean po natin ng ticket. Kung walang driver, ipatotow.
Bahagi yan ng mga pahayag ng chairman ng Metropolitan Manila Development Authority. Iginiit pa ng naturang opisyal na ang naturang hakbang na one-lane traffic lamang o one-lane parking ay benepisyo din para dun sa mga lalahok sa naturang aktibidad. Kasi umano, kung may mga emergency na mangyayari, ito rin ang magiging paraan upang mailabas sa naturang venue ang ilang mga individual na mangangailangan. Halimbawa, ng medical attention para sa mga ambulansya at iba pang mga emergency vehicle kung kinakailangan. Kaugnay niyan, narito pa ang mga patuloy na pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Don Artes.
Dahil hindi po pwedeng barahan yung karsada na wala ng ibang makakadaan. Bakit po? Delikado po yan. Dahil sa dami ng tao na a-attend, sa dami ng gumagamit dito sa Metro Manila, kailangan pong siguraduhin natin na bukas yan. Dahil kung magkaroon po ng emergency, kahit sa miyembro nila or sa ibang mga tao na hindi nagpa-participate, kailangan po may dadaanan ang mga emergency vehicle, whether it's an ambulance, fire truck, o kung kahit pribadong sasakyan na magdadala kunyari ng pasyente sa ospital. Importante.
Bahagi yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng mga pahayag ng pinuno ng Metropolitan Manila Development Authority, lalo't ngayon ay nagkansela na ng klase sa naturang lugar ang mga paaralan, pati na ang Palasyo Malacañang ay may deklarasyon na rin ng walang pasok sa naturang bahagi ng Metro Manila. Diyan ho sa lungsod ng Maynila at maging sa Pasay ay saklaw ng naturang direktiba at posible mamaya o sa mga susunod na oras ay maglabas din ng mga abiso ang iba pang lokal na pamahalaan.